Dito mga idol, early game pa lang medyo hirap na tayo makapitas. Sinabayan pa ng inis natin kay Layla, tignan nyo naman sobrang likot niya at sadyang mailap sa atin ang makapitas. Kaya naman sinubukan natin sa mid ngunit sadyang mailap talaga tayong makapitas. Kahit sa top lane ganun pa din ang senaryo pero di bale nakakapuntos naman tayo sa assist at okay na rin kahit papano ay may ambag. Dito nga ay nakapuntos na tayo at masasabi kong pumapanig na sa atin ang swerte. Makikita nyo dito na nasa atin na ang swerte nang nakachamba tayo ng flame shot kay Layla. Nakikita kong nagkakagulo na sa ibaba kaya naman dali-dali akong pumunta para tumulong at ayun na nga naka-double kill tayo at na-wiped out ang kalaban. At dumiretso na ako sa aking lane para pitasin ang tore at nagtulong kami ng aking kakampi at ayun na nga napitas namin ang tore. Mabibigyan ko sana si Lo dito at Gwyn kaso kinulang pa din tayo sa damage. Dito napalibutan tayo ng mga kalaban kaya naman nabigyan tayo ni Alo. Dito sinusubukan namin masungkit ang Lord at napili ko na lang na magtago sa bush kung sakali man na may paparating na kalaban ay agad kong matulungan ang aking kakampi. Dito nasungkit nga namin ang Lord. At dumiretso na ako sa base ng kalaban at aming susubukan na i-take down ang base ng kalaban para naman makamit na namin ang tagumpay. At ramdam na nga namin ang tagumpay at masasabi kong sa kahit anong laban lamang ang nagtutulungan at nagkakaisa upang mapagtagumpayan ang anuman laban. Bali wala ang dami ng kill kung sa laban ay talo naman kayo. At hanggang dito na lang mga idol at maraming salamat sa inyong pagtangkilik at hanggang sa muli mabuhay kayong lahat.